Si David, isang batang pastol na, tino, na tinalo ang higanting si Goliath. Hindi sa physical na lakas, kundi sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Espiritu ng Diyos. Kaya nga ang ating topic ay Living by the Spirit. So kung nabubuhay tayo sa spiritual, tayo ay magiging malakas. Malakas ang ating physical, una, spiritual, physical. Dahil tayo nagtitiwala sa Espiritu ng Diyos. Kaya nga sinasabi niya sa First Samuel chapter sixteen verse thirteen, sabi niya rito, sa gayo'y kinuha ni Samuel ang sungay ng may langis at pinahiran siya ng langis sa harap ng kanyang mga kapatid. At mula sa araw na iyon, ang Espiritu ng Panginoon ay dumating na makapangyarihan kay David. At si Samuel ay naparoon sa Rama. So kaya nga ito'y sinasabi na ito yung nagmamarka ng paghatid kay David bilang hari na sa Israel sa pamamagitan ng propetang si Samuel. Kahit si David ang bunso sa mga magkakapatid, pinili siya ng Diyos na maging sunod, susunod, susunod sa hari, at ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa kanya ng may kapangyarihan. So ang sandaling ito ay nagpapahiwatig ng pagpili at pagpahid ng Diyos. So kung tayo pinili, bibigyan tayo ng banal na Espiritu ng Diyos. Hindi batay sa panlabas na anyo, ngunit ito'y sa puso ni David at sa kapangyarihang kalooban ng Diyos kay David. So sa bawat mananampalataya, kung tayo may, may Espiritu ng Panginoon, tayo susunod sa Kanya. Dahil ito binibigyan din ito ang kahalagahan ng banal na Espiritu ng Diyos na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga tinawag niya para sa kanyang mga layunin. So ang lahat ng tinawag ng Diyos ay binigyan ng kapangyarihan ng kanyang banal na Espiritu. Kaya dapat ina-acknowledge natin ang banal na Espiritu ng Diyos sapagkat binibigyan tayo ng Espiritu na malampasan kahit ang pinakamalaking hamon ng may pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. So ano pa ang dapat nating halimbawa, living by the Spirit, tulad na lamang ng Panginoon Jesucristo. Siya'y napuspos ng banal na Espiritu, gumawa siya ng mga himala at naga, naharap sa mga tukso, ngunit laging mananatili sa Kanya ang pagkahanay sa Ama. So kaya nga't mababasa natin yan sa banal na kasulatan sa Mateo three verse sixteen to seventeen. Sinasabi niya rito, As soon as Jesus wa- was baptized, he went up, up out of the water. At that moment, heaven was open and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting on him. So kaya nga tulad ng Panginoon Kristo, nung siya'y mabautismuhan, umahon siya sa tubig, nang sandaling yon ay nabuksan ang langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumabang tulad ng isang kalapati na bumaba sa kanya. So ito yung pagbibinyag ng ating Panginoon Kristo, bagaman walang kasalanan ay pinili na magpabinyag bilang isang paraan ng pagkilala sa sangkatauhan at pagtupad sa lahat ng katuwiran. So ang pagbabaptize para tuparin natin ang lahat ng salita ng Diyos. So hindi tayo makakatupad sa lahat ng salita ng Panginoon kung wala sa atin ang banal na Espiritu ng Diyos. Ito yung Trinidad na nag, naghahayag. Sa sandaling ito'y naghahayag ang Trinity ng Diyos. Ang Diyos Ama ay nagsasalita mula sa langit. Ang Anak ay nasa tubig at ang banal na Espiritu ay bumaba tulad ng isang kalapati. So ang Diyos Ama, siya yung nagsasalita ng kanyang mga salita at ang nasa tubig tulad ng Panginoon Kristo at ang banal na Espiritu ay tulad ng isang kalapati. So ibig sabihin, sinabi pa sa Mateo seven verse Mateo three verse seventeen, and the voice from heaven said, "This is my son, whom I love, with him I am well pleased." Sabi niya rito, sabi niya rito, ang isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang aking anak na aking minamahal. Sa kanya ako lubos na nasisiyahan." So ito yung the Spirit role. So ito yung tungkulin ng banal na Espiritu, ang pagbaba, pagbabang kalapati ay sumasagisag ng pagbibigay kapangyarihan ng banal na Espiritu na minarkahan ang simula ng pampublikong ministeryo ng ating Panginoon Kristo. Kaya nga ito'y sinasabi na divine affirmation. Ito yung banal na pagpapatibay. Ang tinig ng Ama ay nagpapatunay sa pakikialam, pagkakakilanlan at misyon ng ating Panginoon Kristo na naghahayag ng kanyang pagiging anak at nagpapahayag ng banal na kasiyahan at pagsang-ayon. Sa kaya nga bilang mga mananampalataya, paano natin ito isasabuhay? Kaya nga, Paano natin isasabuhay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay? Una, kailangan nating sumunod sa ating Panginoon Kristo bilang tanda ng pagsunod. Follow Jesus' example of obedience na sinunod ng Panginoon Kristo ang Ama. Sundin ang halimbawa ng ating Panginoon Kristo ng pagsunod, maging ang Panginoon Kristo kahit na walang kasalanan ay nagpabautismo, dapat din tayo maging masunurin sa mga utos ng Diyos. At dapat tayo ay recognize the presence of the Trinity. So kilalanin natin ang presensya ng Trinity. Sa bawat sandali, ang Diyos ay gumagawa sa pamamagitan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. So kailangan natin na hanapin ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu kung paano ang Espiritu ay bumaba sa ating Panginoon Kristo. Tayo rin ay binigyan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu upang matupad ang tawag ng Diyos sa atin. So kaya kung hindi, kung wala sa atin ang Banal na Espiritu ng Diyos, hindi natin kayang gawin ang salita ng Diyos sapagkat ito yung kapangyarihan ng Banal na Espiritu sa buhay ng bawat mananampalataya. Kaya nga kung paano ang Espiritu ay bumaba sa ating Panginoon Kristo, tayo rin ay binigyan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu upang matupad ang tawag ng Diyos sa atin. So hindi natin kayang gawin ang salita ng Panginoon kung hindi tayo tinawag, kung hindi na, kung hindi tayo ay binigyan ng Banal na Espiritu. So